Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagninilay ngayon sa ikatlong linggo ng Adbyento ay mula sa Mabuting Balita ayon kay San Juan, Kabanata isa, talata anim hanggang walo, labing siyam hanggang dalawampu't walo, ay atin muling nakikita o narinig kung papaano si San Juan Bautista ay maalam lumugar. Sa ating mga Pilipino, meron tayong tinatawag na kinakailangan alam mo ang iyong lugar. Ang ibig sabihin, yung bang hindi epal, hindi credit grabber na tinatawag sa Ingles. Napakagandang halimbawa yung sinabi ni San Juan, no? Kasi uh, nung siya ay tanungin, uh, ikaw ba ang Mesiyas? No? Eh, sabi niya, hindi, hindi siya ang Mesiyas. Ikaw ba si Elias? Hindi po. Hmm? Uh, magandang isipin ito sapagkat uh, kung tutuusin, eh, yun yung pagkakataon sana na uh, magkakaroon siya ng ibayong kapangyarihan, ibayong impluwensya, no? Marami ang kanyang magiging followers, no? Pero hindi nanamantala si San Juan sapagkat alam niya hindi siya yung Mesiyas, no? Sa psikolohiya, meron tayong tinatawag na messianic complex, no? Yung tinatawag na parang ako yung tagapagligtas, no? Kung hindi dahil sa akin, no? Saan kayo pupulutin, no? At talagang makatindig balahibo kung tutuusin. Kaya maganda sa ating pagninilay ngayon ay paano tayo naghahanda sa pagdating ng Panginoon. Alam ba natin kung sino siya at sino tayo? But bagamat alam ni San Juan na hindi siya ang Mesiyas, hindi ibig sabihin wala siyang ginagawa. Siya ay nagbibinyag sa tubig, ngunit alam niya na may susunod sa kanya na higit na dakila sa kanya, na hindi siya karapat-dapat maging tagapagdala man lamang o magkalag man lamang ng mga panyapak. No? Magandang isipin natin na kung talagang nais nating sumunod kay Jesus, nandun sana yung ating kababaang loob. No? Ang kababaang loob, hindi ito yung tinatawag na pa-humble effect, no, na tinatawag natin, kundi ito yung tinatawag na pagtayo, paglugar sa katotohanan. No? Sana sa ating paghahanda, alam natin na tayo ay nangangailangan ng kaligtasan, ngunit hindi ito magiging sagabal upang tayo ay um, magbalita sa ating kapwa, lalo na sa dukha, tungkol sa pagdating ng Mesiyas. Na sana katulad din tayo ni San Juan, alam ang lugar natin sapagkat diyan nakalulugod tayo sa ating Panginoon. Pagpalain tayong lahat.